Sa sabon! <laughs> Oh, bakit kaya wala pa rin si Nobita?
Ay, nakakainis. Ayoko pang umuwi sa amin.
Ah, Doraemon, wala pa rin ba si Nobita?
Magtatanong si Mami kung bakit late ako umuwi.
Wala pa po.
At kapag nalaman niya, lagot na naman ako.
Ah? Oh? Mm.
Ah, ah, ayoko magpakita kay Mami. Mabuti pa, papasok na lang ako ng palihim. Ah? Ah?
Pambihira, naturingan day off ko ngayon pero, ay nako, ay, ang dami-dami naman dapat kong gawin dito.
Ano kayang ginagawa ni Daddy? Papasok na ako, baka makita niya pa ako. Dahan-dahan lang.
Hmm? Ah, mabuti nakauwi ka na.
Ah!
Oh, oh. Mm. Mm. Huh? Bakit ba kasi ang tagal-tagal mo umuwi, Nobita? Tsaka ano ba bang hinihiga-higa mo dyan? Halika na, maglaro na tayo.
Hindi ako interesado maglaro ngayon. Ikaw na lang muna.
Pinarusahan ka na naman ng teacher dahil wala kang assignment, no?
Ganun nga.
Ay nako, yan na nga ba sinasabi ko eh. Dapat kasi ginagawa mo agad ang assignment mo. Hindi ka na dapat, oh?
Uh, alam ko yan, pero nawawalan talaga ako ng gana.
Nawawala ka ng gana dahil tinatamad ka. Ganun ba ang ibig mo sabihin? Huh?
Ah, hindi sa ganon. Hindi naman talaga ako tinatamad. Ganito kasi yun.
Oh. Oh.
Kapag magsisimula na ako at gumawa ng assignment, maiisip ko gusto ko na lang magbasa ng comics. O, o kaya naman, habang nagbabasa ako, bigla na lang ako aantukin.
Oh.
Ah, uh,
Ah. Oh.
ay. Ah, ang dami-dami naman numero. Magmimerienda kaya muna ako. O kaya magbabasa muna ng comics. Hindi, pupunta na lang ako kay Shizuka. Ayun, ganun nga palagi ang nangyayari sa akin. Hindi ko maintindihan, pero hindi ko talaga magawang mag-focus.
Oh.
Ewan ko nga ba kung anong problema ko, Doraemon.
Sa tingin ko, alam ko na. Kulang ka kasi sa concentration, Nobita.
Yun nga ang ibig ko sabihin.
Ah!
Kailangan maging malakas ang concentration ko.
Um, may gamit ako rito na makakatulong sa'yo. Heto na, Nobita, ang helmet na gawa sa sabon!
Ah?
Oras na sinuot mo ang helmet na ito, magiging mas malakas ang concentration mo sa mga bagay-bagay. Magiging absorb ka sa kung ano man ang ginagawa mo. Subok na to, Nobita. Napaka-epektibo talaga ng gamit na to. O ano, gusto mo ba subukan, ha? Maupo ka sa may mesa.
Uh, uh.
Hmm?
Huh? Uh. Heto na!
Ayos! Ngayon sigurado magagawa mo na ang assignment mo. Mm-hmm. No? Mm-hmm. Uh, alam ko na! Hmm? Hoy, Nobita, tignan mo to. Oh. Ayaw mo ba magmerienda? Ayaw mo? Sige, akin na lang. Mm-hmm. Yeah. <laughs> Nobita, masyado nakakatawa tong comics mo. <laughs>
Kaya ko to.
Oh, alam ko na, meron ako naisip. Meron akong Indian headdress!
Nobita! Ano ka ba, Nobita? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka mag-iingay? Dinig na dinig ka doon sa ibaba! Ha? Ha? Oh, Nobita? Totoo ba ito? Nag-aaral pala si Nobita. Ah.
Um, ah!
Raymond! Ano ka ba naman? Hindi mo ba nakikita nag-aaral si Nobita? Huwag kang maingay!
Opo.
Minsan na nga lang siyang mag-aral, iniistorbo mo pa.
Mm.
Sige lang anak ha, pagbutihin mo yan.
Patingin nga na assignment mo.
Huh?
Aba, tapos na, oh. Grabe ang concentration niya. Mabuti pa. Mm. <laughs>
Ah! Uh, uh, uh. Aba! Ang galing! Natapos ko ang assignment ko! Ang bilis!
Masyado ka kasi concentrated kanina.
Hanggang ngayon, hindi ka pa rin tapos. Baka hindi mo yan matapos sa tamang oras, Daddy.
Nagpapahinga lang naman muna ako eh, tapos itutuloy ko na.
O sige ha, mamamalengke muna ako para sa hapunan natin mamaya. Diyan ka na.
May pagpatuloy na nga. Ay, nakakapagod talaga maghukay ng pagbabaunan ng mga basura. Huh?
Ah, Doraemon, pwede ko bang hiramin uli yun? Okay lang ba sa'yo?
Anong hihiramin mo?
Sa tingin ko, hindi lang para sa akin ang bagay na yan. Makakatulong din ako sa iba. Sige na naman, Doraemon. Pahiram na ako niyan.
Um, oh.
Uh, please. Uh, uh, maraming salamat, Doraemon.
Umuwi ka agad, ah! <laughs>
Ay. Mm. Mm.
Ang galing talaga. E di nakapag-concentrate na si Daddy sa ginagawa niya. At dahil yan sa bagay na to, kailangan ko pa tumulong sa iba. Tama, magandang ideya yun.
Gaya na sinabi ko, para sa mga nangangailangan ng concentration, ipapagamit ko ang helmet na sabon.
Talaga? Totoo ba yan?
Totoo ba yan? Kailangan ko yan sa pagre-review namin sa exam namin bukas.
Ako, para sa piano lessons ko.
Para sa pagtitrain ko sa aso ko.
Ako rin, para sa jigsaw puzzle.
Ako, kailangan ko rin yan.
O sige, huwag kayong mag-alala. Meron para sa lahat. Magsipila kayo na maayos. Pila-pila lang.
Ah! Um, nakatulog ako. Hmm, si Nobita pala. Sigurado akong ginamit niya na naman yun sa kalokohan niya.
Ang ganda talaga ng nangyari ngayong araw na to. Ang dami ko natulungan tao. Ang sarap sa pakiramdam. <laughs>
Suneo, anak ko! Takeshi! Saan ka na naman ba pumuntang bata ka? Suneo, anak! Umuwi ka na!
Naku, nanay nila Suneo at Damulag yun ah. Ha? Hindi pa rin po sila umuwi. Lagot na, malamang kagagawan to ni Nobita.
Nag-aalala na ako para kay Suneo. Ako rin eh. Nag-aalala na rin ako para kay Takeshi.
Mm.
Mas nag-aalala ako kaysa sa'yo. Ha? <laughs> Suneo, anak! Nasaan ka na? Takeshi!
Kailangan ko mahanap si Nobita ngayon din. Mm.
La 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 la.
Mm.
Doraemon! Kumusta ka na?
Umamin ka, Nobita! May ginawa ka na namang kalokohan, no?
Ano ka ba? Wala ah. Sa katunayan nga, marami ako natulungan tao ngayon dahil dito.
Eh pagkatapos mong gamitin, pinaputok mo ba yung helmet nila?
Ah? Anong ibig mo sabihin?
Ano ka ba naman, Nobita? Kapag hindi mo pinaputok yung helmet, hindi rin nila ititigil yung ginagawa nila. Ah.
Ah?
Oh, wala na katapusan yon!
Ah? Ganun na sila habang buhay!
Oh? Uh.
Parang nagsiuwi na yung mga langgam ah.
Oo nga. Pero ipagpatuloy pa rin natin ang pagmamasid natin.
Hmm.
Sabi ko na eh, nakita mo na.
Okay lang yun. Kailangan din nila maging ganyan paminsan-minsan.
Medyo may punto ka rin.
Ah!
Oh! Oh! Oh!
Shizuka, anak, maligo ka na. Mamaya na lang po. Huh?
Shizuka, ano bang... Ha? Oh, naku, anong ginagawa mo? Jesus Mariosep, tama na yan, anak.
Ah!
Ah?
Excuse mo sandali.
Ah?
Ah, pasensya na po.
<laughs>
Ang sakit ng balikat ko.
Oh? Ay, natapos din sa wakas.
Dapat mag-iingat ka sa paggamit para hindi magkaroon ng problema.
Pasensya na.
Bilisan na natin. Kailangan pa natin maghapunan.
Oo, gutom na rin ako. <laughs> Andito na po kami! Uh, Mami!
Gutom na gutom na po kami.
Uh, ah, wow, ang sarap nito.
Hmm? Oh?
Uh,
Hmm? Teka, bakit kaya walang tao?
uh,
Tulong! Tulungan niyo kami!
uh, uh, oh!
Hmm? Ang mami mo yun, Nobita! Ah! Ah!
Uh, uh,
Papa, ito mo na yan! Parang awa mo na!
Ah!
uh, nakalimutan ko si Daddy.
Kaya nga ayaw ko ipahiram sa'yo yung gamit na yun eh. Bilisan mo, paputukin mo na yung helmet niya.
Ah? Bakit ako? Ikaw na lang, Doraemon!
Hmm? Teka, bakit ako?
Ah?
Nobita? Doraemon? Kayo ang may gawa nito, ano?
Ah! Hindi po ako! Gamit po yun ni Doraemon, Mami! Ah!
Sandali lang, ikaw ang gumamit nun eh. Kaya ikaw ang dapat sisihin.
Ah!
Gawa niyo to ng paraan!
Ah!